So, yun guys, magluluto ako ng lutong Bicol. Ito guys, ay yung pusit na galing sa Bicol, yung malalaki, yung puti na malalaki. Ayan, sinasangkutsa ko siya guys. Tapos, ditong pinalambot na langka at saka meron siyang kasamang sibatsi. Sibatsi or pertules. Ayan, pinalambot ko muna siya sa pressure cooker. Natin ang sili. Yan, syempre, hindi mawawala yung sili.
Ibabangot sa ano?
Gagataan ko yan guys ha. Yan, gagataan ko siya. Ay, sorry.
Ano tayo? Ano tayo?
Yan. Masarap tong pusit guys, di siya malangsa. Yung galing Bicol.
Oo, oh, yun na, yun na, yun na.
Cellphone ko. Ayan, tapos ilagay na natin yung siling green. Siyempre, hindi makakalimutan ng siling green. And then, ilalagay ko na yung langka. Yung langka. Langka at saka yung buto ng sibatsi, guys. Ito, napakasarap nito, guys. May kasama tong lubi-lubi. Alam niyo yung lubi-lubi? Lubi-lubi sa Bicol, kung kayo ay taga Bicol. May kasama siyang sibatsi. Ayan, sibatsi. Ayan guys, yung lubi-lubi. Ayan, ang tawag daw dito sa Tagalog is pechay gubat. Ayan. Ayan yung lubi-lubi galing Bicol. Ayan, baliktad pala, sorry.
Ayan. Yan yung ating lubi-lubi. Isasama ko yan dyan guys sa ginata. So, ayan na nga guys, yung ating ano, kakaibang luto ng Bicol. Ayan, meron siyang pusit, yung ulo ng pusit na tamisan at saka may langka, meron din siyang perkules. Perkules or patani, o yon. Tapos lalagyan natin siya ng lubi-lubi, the special Bicol. O, di ba? Ayan o. Sa Tagalog, pechay gubat. Ayan, pechay gubat ito guys. Pechay gubat, yon Bisaya. Oy, pechay gubat. So, yon nakikita nyo na guys. At nagpapakita na ang unli rice natin. Mapapa-unli rice kayo dyan. Walang unli rice dyan. Mapapa-unli rice pala kayo. So, ayan na nga guys. Nag-ano na siya. Hawakan mo nga, be. Ayan, ganyan. Nagba-vlog kasi ako. Yan, nakakuha ako ng videographer. Yan, so ilalagay na natin yung ating magpapasarap dito sa ating menu. For, ano to? Lubi-lubi. Ayan. Pasensya na kayo guys, maingay. Ayan yung ating lubi-lubi. Yan, yung mga nanonood dyan at nasa Bicol. Alam kong alam nyo to yung luto na to. Ayan.
Lubi-lubi.
Lubi-lubi siya.
Sarap yan.
Masarap to guys ha. Ayan. Maglaway kayo dyan sa lutong Bicol. Lutong Bicol to guys. Yan, magluto. Ay, magluto. <laughs> Char! Sorry guys, mali-mali na yung nagba-vlog.
Lutong Bicol.
Ayan. Pag tinanong nyo to guys, yung luto na to, napakaswerte nyo pag sinagot kayong Bicol. Oh. Joke lang yun ah.
Luto yan.
Bisakol.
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 Ayan.
Wait, Manoy!
Ah.
<laughs> I'm vlogging.
Ah. Ah, okay, ayun. Sabi mo dalawa, nag-vlog si Manay.
Turuan kita mag-vlog dyan, Lia.
Lutong Bicol.
Ayan, lutong Bicol to guys. Pasensya na kayo guys, kanina biglang naputol ng matagal at may pagkakamali sa aking pagluluto. Ayun.
May bago nga pala akong videographer, si Jalia. Ayan. Turuan ko din siya mag-vlog.
Marunong na din ako magulay.
Oh, marunong din to maggulay guys. From Bicol siya.
Pero hindi pa ako niyan kalunggay. Nag-ano.
Malunggay, alam niya daw lutuin.
Saka yung ano, yung dahon ng balingoy.
Oh, yun. Dahon ng balinghoy guys.
Yun.
Niluluto ko din yun, 'di ba? Pag may dahon tayo ng balinghoy, pero wala dito sa Maynila. So, yun guys. Tikman na natin <laughs> kung may lasa na yung ating pachamba Bicol. Ay, masiramo nini. Sarap guys.
Sarap.
Sobrang sarap niya, Dalia. Mapapa-unli rice tayo nito. Sa mga gusto guys, mag-comment. Mag-request lang kayo kung ano yung gusto nyong lutuin namin.
Tapos lulutuin.
At lulutuin namin kung paano, ipapakita namin kung paano namin lutuin.
Siya. Mukhang maanghang na yan. Maanghang?
Maanghang to, oo. Konti lang.
Ano yan?
Yan. Asin. Nilagyan natin ng kaunting asin. O, Tagalog tayo. Huwag tayo mag-English kasi Bicol to. Bicol yung menu natin.
Lagay, lagay, lagay da asin.
Ano? Lagay-lagay da asin.
<laughs> English. No.
Yun, lagay-lagay da asin to guys ha.
<laughs> Lagay, lagay da asin.
O yan, yummy na.
Sarap na yan. Pag yung lola ko naggumugulay niyan, ano, yung parang naglalana-lana pa siya.
Ano nilalagay? O yun guys, naglalana. Alam niyo po yung ano yung naglalana? Naglalangis, as in naglalatik-latik. Huwag na natin palatikin kasi masarap naman yung may konting sabaw.
Masarap yun. Oo. Tsaka yung ano,
Baka mawala ng lasa yung ating specialty na pusit. Ayan, ang sarap guys.
sarap yan.
Ayan, focus mo. Ayan. Mapapaan ni rice. Ilang minutes na.
8. Magna 9.
Inuubo pa ako guys, pero kakain talaga ako nito.
Sarap.
O, diba guys? Kung gusto nyo guys, mag-request ng menu. Yan, comment lang kayo dyan.
Sarap yan ah. Sarap yan guys.
Masarap siya sobra. Mapapadami yung kain ko ngayon.
Marami.
Goodbye diabetic muna tayo guys. Kalimutan muna natin yung bawal yung rice na marami.
<laughs>
Mapapa-only rice talaga ako ngayon. Ngayon lang naman.
Masarap. Sarap kasi yan.
Sa susunod guys, lulutuin ko naman is puro pagulong. O, magtanong kayo kung ano yung puro pagulong. Google nyo na.
Google.
<laughs>
Puro pagulong. Di nila alam. Google. Diretso sa Google.
Meron ba yun sa Google? Ayan.
May perkulis.
Ating palalangis-langisin na lang muna natin ng konti.
Yan o, perkulis.
Ito guys, yung tawag dito sa mga buto-buto na ganyan.
Patani.
Patani. Sa Bicol. Ano nga sa Bicol?
Ano yan? Nakalimutan ko.
Ano yung tawag dito?
Perkulis.
Perkules. Ayan, perkules. Yung mga buto-buto. Nako, Diyos ko, ang daming proseso.
Ito, hindi nila alam yan. Lubi-lubi.
Yung tawag guys sa Tagalog ng lubi-lubi, pag umakyat kayo ng bundok, may makikita kayong puno na parang petsa, yun na yun. Kunin nyo na. Gusto nyo ma-experience yung ganitong menu. Lagyan nyo na siya ng tinapantulingan or pritong tulingan. Napakasarap niyan guys. Makakalimutan nyo yung mga biyanan-biyanan nyo kung may mga biyanan kayo. Kung wala, ay wala tayong magagawa.
<laughs>
Okay guys, thank you for watching. Thank you guys. Bye-bye.